We listen, we love, and we understand. Ito ang pahayag ng isa sa mga guro ng Kidapawan City Pilot Elementary School na silang humahawak sa mga batang may special needs kaugnay sa selebrasyon ng ika-apatnapu't pitong Disability Rights Week sa Kidapawan City. Anila, mataas na ang awareness ng mga tao sa mga batang may special needs at testamento nito ang mataas na enrollment. Kung dati anila ay may stigma at denial ang mga magulang na ipasok ang mga anak sa naturang special program, ngayon ay napagtanto ng ilang malaki ang tulong nito sa pag-aaral ng mga batang may special needs. Mas natututukan kasi ang kanilang strength at weaknesses kaya agad natutugunan ng mga teachers kung paano ito ma-improve. Kung handa na ang mga ito ay saka nila ini-integrate ang mga bata sa mga regular students. Masasabi nilang malaking tulong din ang programa hindi lamang sa mga children with special needs, kundi maging sa mga tipikal na kabataan na natututong respetuhin at alagaan mga kahalintulad ng mga bata imbis na kutyain o ibuli. Sa katunayan, may mga children with special needs silang mga honor students at nagwagi sa ilang kompetisyon tulad ng sa palarong pambansa sa larangan ng sports. Sa ganitong paraan ay nababasag ang stereotype sa mga batang may pangangailangang lubos. Sa aktibidad nila sa forty-seventh Disability Rights Week ay nagkaroon sila ng parade, fun day o laro kasama ang kanilang mga magulang at pagpe-perform ng kanilang mga talento. Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.